Hello, hello, good morning. So, ang daghan ang batod, guys, oh. Sa ibang lugar, guys, nakakain itong tinatawag naming batod dito sa Bisaya. Ayan, oh, tingnan mo. Dito sa ibang lugar, kinakain ito. Piniprito nila at saka may lumalabas na mga mantika dito sa ano na ito. Ang dami-dami, oh. Kasi guys, ito, ngayong umaga na to, nangunguha. Ito, yan, marami. Ayun, oh. Nanguha kasi ako dito, guys, ng nalata na ni ano, kahoy na Uy, nanguha kasi ako dito, guys, ng lata ng puno ng niyog.
Di alam mo dong oh.
So, dito ko nakita yung mga maraming batod. Tingnan nyo, guys. Batod dito sa amin tawag dito. Batod! Anong bang ibang tawag sa ibang lugar, hindi ko alam. Basta dito sa amin sa Bisaya is batod ito, guys. So, sa ibang mga tao kinakain, sa ibang lugar kinakain. May mga tao naman kumakain ng ganitong batod. So ito ang nakuha kong mga pang ano ko sa mga tanim, guys, kasi magtatanim na naman ako ng mga pitsay. So ito ang puno ng niyog na lata na at ito ang pagtaniman ko ng mga pitsay ngayon. So kasi mayroon na akong mga seedling doon ng mga pitsay. So nakita ko itong mga batod. Naalala ko tuloy sa ibang lugar kinakain itong mga ganitong mga batod na ito. <laughs> Oo nga, may ibang lugar na may ibang mga tao na kumakain talaga nito. So depende po kung sa mga tao na hindi maarte, mayroong mga tinatawag nila itong exotic food. Exotic o tingnan mo ito, may taytain na yung ano oh. Ang daghana lagi oh. Ayan. Kasi kinukuha ko itong mga nalata na puno ng niyog. Kasi itong gagamitin ko para pang pagtamnan ko ng mga
Tangan untaan na wa ilaho.
Pichay ko. Matataba itong lupa na ito, guys. Siyempre, gamitin natin ito. Ayan oh.
Ngili.
Ha? Yan oh. Tingnan nyo, guys. Iyo. Ang dami-dami oh. Yan oh. Itapok na ako kasi akala ko na kakain si kuya. <laughs> Ayan na. Ang dami, guys. Oh. Yan oh. Ang dami-dami oh. So tilukon sa nato ning mga lupa. Pag tiniman ko to ng mga pichay. So yun ang batod. So, picture natin yung mga batod na yan. Yan na. Ew, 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 ew.
Pero gagmay man tong sangag nila ni.
Namatay na yata siya. Ay, hindi pa.
Ay, matay ba rin buhi man na.
Ha? Ayan. Buhay pa siya.
Nawa.
Yan sa ibang lugar, guys, kinakain ito. <clears throat> Ang tawag namin dito sa Bisaya, sa Leyte is batod. So, ano kayang tawag sa ibang lugar nito? So, ito pong tinatawag na batod. Parang uod siya, guys, na malaki. Na dito siya makatira sa puno ng niyog pag ito ay malata na. So, dito siya nabubuhay sa puno ng niyog. Kapag lata na, so dito sila lumalaki. Eh, nabulabog sila, guys, kasi kinuha ko yung mga nabubulok na mga puno ng niyog para gawin kong ano, pataba sa aking mga pananim o pagtaniman ko ng pitsay, mga gulay. Ito, mayroon pa nga dito, guys, oh. Yan siya, guys. Tingnan nyo.
Umurag ko na meron. Unsa na ba na siya?
Ha?
Maunsa na na siya?
Ayan, oh.
Mga mamatay na na.
Hindi, Mamatay raman tingali ni. Yan na, guys. Parang sayang ba kasi yung ibang tao kumakain ng ganito. Tapos ang dami-dami dito.
Kana man ko anon.
Parang nakakadiri ano.
Dagko ra man nakaadyo. Katong gagmay pa.
You know? Ha?
Gagmay pa. Bisa nga bisa dito yung nangaon daghan.
So ayan po, that's all for today's video. Share ko lang sa inyo ngayong umaga na ito ang aking mga ginagawa. So nakakita ako ng mga batod na kung sa ibang lugar tawagin ito, makakain nila ito eh. Batod dito sa amin. So anong pangalan kaya ito sa ibang lugar? So bye-bye! Nakakuha na ako ng isang planggana na matatabang lata na puno ng niyog. So yan ang paggamitin natin pagtanim ng taniman ng pichay. So that's all for today's video. Bye!